Hinikayat ng Department of Education ang mga paaralan na magsuspinde ng klase at magpatupad ng blended learning kapag nakaranas sila ng napakainit na panahon. Kasunod na rin ito ng forty-one degrees Celsius na temperatura na naranasan sa Negros Occidental at Bacolod City kamakailan. Si Benji Dorango sa detalye.
Kumuha ka ng bote at iwan mo sa open area. Magsisimula ito magpawis. Walang pinagkaiba ang katawan natin sa boteng ito. Lalo na tuwing mataas ang heat index. Ang problema lang, hindi natutuyo sa hangin ang pawis. Ang tawag natin doon, alinsangan. Sa katunayan, ang heat index hindi nasusukat sa kainitan ng araw. Nararamdaman natin ito sa lilim. Simplihan na lang natin. Ang computation ng heat index ay ang temperature plus humidity equals heat index.
Sobrang init po. Maano po, maalinsangan po sa katawan.
Sa forecast kasi ng PAGASA mula March eight hanggang March fourteen, number one ang Pasay City sa mga lungsod sa N C R na mataas ang heat index. Ito ang reklamo ngayon sa mga paaralan sa Metro Manila. Nasa loob na nga ng kwarto, napakainit pa rin. Ang tindahan ni Joy, nasa tapat lang ng Pasay City West National High School. Ang palamig niya, patok sa takilya. Mabenta bang palamig ngayon natin?
Opo, mabenta po kasi mainit. Tsaka fresh po yung palamig namin kasi may lemon.
Pero hindi lang dahil sa sarap kaya patok ang paninda ni Joy. Napakainit naman kasi talaga sa Pasay.
Pampa, ano ng init, tanggal.
Kaya ang ice candy sa harap ng tindahan ni Joy, mabenta rin. Ang two hundred pieces na ice candy ni Aling Christie, ubos maghapon.
Mga estudyante, saka mga ano daw estudyante. Estudyante lahat.
Pero hindi raw dapat tayo magsaya dahil sa mga susunod na araw, posible pang makaranas ng mas mataas na heat index ang bansa. Sa katunayan sa Bacolod City, kanselado ng dalawang araw mula Lunes hanggang Martes ang klase sa elementary at secondary schools dahil sa high heat index na pumalo sa forty-one at forty degrees Celsius. Sinundan ito ng ibang syudad sa Visayas. Nagkansela rin ng klase dahil umabot sa danger level ang heat index. Ang D R R M ng Schools Division Office ng Pasay naka-standby na. Bagamat sinusiguro nila na well-ventilated ang mga classrooms, naka-alerto na rin ang iba pang mga tauhan sa lahat ng high schools sa Pasay sa anumang emergency.
Usually, yung problema ng bata ng mga hyperventilate, ah, ah, yon, so nahihilo, ah, nasusuka. Siguro, lalo na yung mga nandun naka-classroom sa mga matataas na floor, which is yung init ay talagang ramdam na ramdam po nila.
Kaya malaking bagay daw ang napipintong paglilipat ng ending ng klase sa May thirty-one sa susunod na taon. Itatapat na ang bakasyon sa mga panahon na matindi ang init. Base ito sa DepEd Order number zero zero three Series of two thousand twenty-four. Pero ang Pasay, nagpapa-aircon na sa mga public high schools. Inaayos pa naman daw sabi nila, pero malapit na.
Ang Nagiging problema na nga lang yung supply ng kuryente na pinapataas pa. But, but, but uh, uh, rest assured yung ating mga uh, estudyante, lalo na yung mga delikado, lalo na yung sa mga mas, mas mabata na, mas uh, murang edad, sila yung mostly pinaprioritize na mabigyan ng air-conditioned unit.
Nagbilin na ang DepEd sa mga eskwelahan sa buong bansa. Sakali raw na kailanganin, pwede na sila magdesisyon kung anong maganda para sa mga bata. Pero sakaling wala pang deklarasyon, huwag na maghintay. Kung mahihirapan naman ang mga bata sa pagpasok dahil sa init ng panahon, huwag nang ipilit para na rin sa kanilang kaligtasan.
Uh, if ever na yung mga parents na pwede rin naman nilang kunin ang kanilang mga anak, if ever.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.